Maaari ba talagang ibasura ng Senado ang isang impeachment case na hindi man lang narinig ang ebidensya? Ito ang tanong na umaalingawngaw sa mga bulwagan ng kapangyarihan habang pinapanood ng bansa ang makasaysayang impeachment kay Vice President Sara Duterte. Itong mga nakaraang araw, pumukaw ng matinding debate ang isang kontrobersyal na pahayag ni Senate President Chiz Escudero. Aniya, ang sinumang senador na nagsisilbing hukom sa impeachment court ay maaaring maghain ng motion para ibasura ang reklamo bago pa man formal na maiharap ang isang ebidensya. Ngunit ilan sa mga pinakaiginagalang na mambabatas at legal na pag-iisip ng bansa ang nagtutulak ng husto. Hindi umimik si incoming Senator Panfilo Ping Lacson. Binalaan niya ang mga kapwa senador na hindi nararapat at hindi nararapat para sa kanila na maging hukom at depensa. "You cannot move to dismiss because you are a judge," Lacson declared, reminding his colleagues that in any court, especially in an impeachment court, judges cannot initiate motions to dismiss. Yan ang papel ng depensa. Ang kanyang mensahe ay simple ngunit mahalaga. Ang mga hukom ay hindi nagsasampa ng mga mosyon, sila ang naghatol sa kanila. Sinalita ni Senator-elect Tito Sotto ang damdaming iyon sa True FM's Ted Failon at DJ Chacha. Ayon kay Sotto, sa alinmang regular court of law at maging sa isang impeachment court, gaano man kapolitika, labag sa konstitusyon para sa isang hukom na maghain ng motion to dismiss. He added, "Ikaw ang judge. You cannot file motions as if you are part of the defense." Malinaw ang konstitusyon. Ang impeachment ay isang proseso na idinisenyo upang panagutin ang matataas na opisyal. Ang paglaktaw sa yugto ng paglilitis ay tahasan, sa mga salita ni Senador Risa Hontiveros, isang pagkakanulo sa tiwala ng publiko. Dapat ituloy kaagad ng Senado ang paglilitis bago magdesisyon ng pagkakasala o pagpapawalang sala, Hontiveros said in a June 30th press conference. Nararapat na masaksihan ng publikong Pilipino ang prosesong ito ng buo. Ang pananaw na ito ay ibinahagi ng marami, kabilang si Representative Leila de Lima ng Mamamayan Liberal Party List. Bilang dating kalihim ng hustisya, ipinunto ni De Lima na ang pagbasura sa impeachment complaint nang hindi muna sinusuri ang ebidensya ay hindi pinag-iisipan ng konstitusyon. Mataray niyang sabi. Pinatibay ni Senator Sherwin Gatchalian ang paninindigan na nagsasabing the impeachment trial must go forward even if the defense is expected to file a motion to dismiss. Binigyang diin niya ang obligasyon ng Senado na timbangin ang mosyon na iyon pagkatapos lamang magsimula ang paglilitis.
At hindi umaatras ang House prosecutors. Sa kanilang opisyal na tugon sa sagot ni Vice President Duterte, isang legal pleading na humihiling na madismiss ang kaso, nanindigan sila. Ang tanging legal na diskarte ng depensa ay ang madismiss ang kaso at maiwasan ang paglilitis, sabi ng prosekusyon. Nilinaw nila na isang impeachment proceeding lamang ang wastong sinimulan noong ikabipa ng Pebrero 2025 na pinabulaanan ang pahayag ni Duterte ng maraming pagtatangka. Sa isang makapangyarihang pahayag, idinagdag nila, dapat panagutin ang mga opisyal ng publiko sa mga impeachable offenses. Ang mamamayang Pilipino ay may pangunahing karapatan na masaksihan ang prosesong ito. At saka nandyan si Atty. Lorna Kapunan, isa sa mga veteranong legal na kaisipan ng bansa. Bilang tugon sa pahayag ni Senate President Escudero, hindi nagpapigil si Kapunan. Parang nagkamali ang Senate President doon. Pinaalalahanan niya ang publiko na ang mga impeachment court ay sumusunod sa mahigpit na mga pamamaraan sa konstitusyon at ang mga iyon ay hindi maaaring i-override ng political preference. Ang lahat ng ito ay nagpapakita ng mas malalim na katotohanan. Hindi lang tinitimbang ng Senado ang kapalaran ng isang opisyal. Tinitimbang nito ang pananampalataya ng publiko sa katarungan, transparency at proseso ng konstitusyon. Ang pagpapawalang bisa sa reklamo ng maaga ay hindi lamang makakasira sa batas, makakasira ito sa kredibilidad ng Senado mismo. Gaya ng babala ni Senator Lacson, ang impeachment court ay hindi maaaring at hindi dapat kumilos bilang panangga para sa mga akusado. Ang tungkulin nito ay ang yugto kung saan ang katotohanan ay sinusubok, hindi pinatahimik. Kaya muli nating itatanong, maaari bang talagang isaalang-alang ng Senado ang pagbato ng kaso bago marinig ang ebidensya? Kung mangyayari ito, hindi lang si Vice Presidente Sara Duterte ang lilitisin. Ito ang magiging integridad ng Senado at ang kaluluwa ng demokrasya ng Pilipinas. Kung nakita mong lubos na nakakahimok ang ulat na ito, mangyaring i-like, i-share at i-comment ang iyong mga saloobin at mga kaisipan sa ibaba at huwag na huwag kalimutang mag-subscribe sa Ang Kampanero para sa mas marami pang mga update at impormasyon.